Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga sa pang-apat na pwesto ang Los Angeles Clippers sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade ni Jordan Clarkson at Rui Hachimura. Matapos nga mga katrops, ang napaka-impressive na panalo ng Los Angeles Clippers sa kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks ay umangat na nga sa 17 wins at 10 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikaapat na kupunan sa standings ng Western Conference. Yes, simula nga sa pagiging kulelat nila ng nagdaang buwan ay tumaas na nga agad sila sa pang-apat na pwesto, which is napaka-impressive gayong sa isang iglap nga ay nabaliktad nila ang kanilang kapalaran sa pamamagitan ng pagkakabuo nila ng napakasolidong chemistry sa pagitan ng kanilang mga manlalaro. Pero hindi rin naman nga mangyayari iyan kung hindi dahil sa effort na ipinapakita ngayon ng kanilang superstar na si Kawhi Leonard na bukod sa hindi pa nawawala ni isa mang beses ngayong season ay nag-a-average na rin naman nga ito ng 29.3 points per game sa kanilang hawak na 9-game win streak. Kaya di na nga daw po kayo magugulat kung papasok na si Kawhi Leonard sa ilalabas na MVP race ng NBA. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na balitang trade ni Jordan Clarkson at Rui Hachimura. Matapos nga mga katrops, na magkampiyon ang Los Angeles Lakers sa nagdaang in-season tournament ay umabot lamang nga sa 1 win at 4 na losses ang kanilang record na siyang rason ng kanilang tuloy-tuloy na pagbagsak sa standings ng Western Conference. At isa nga sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay ang napakalamig nilang opensa sa pag-struggle nila sa kanilang shooting sa mid-range at maging sa three-point line. Kaya dahil nga dyan ay marami na nga sa mga fans ng Lakers ang pinipilit na ang kanilang team na gumawa na ng trade sa lalong madaling panahon upang maayos na nila ang kanilang problema at makabalik na sila sa winning column. At ayun nga sa pinakahuling inilabas na balita, isa nga daw sa mga pinakamalapit na trade na pwede nilang gawin ngayon ay ang pagkuha nila sa kanilang dating player na si Jordan Clarkson mula sa Utah Jazz. Mismong ang front office na rin naman nga ng Jazz ang nagsabi na willing silang e-trade si Clarkson papunta sa Lakers basta't makakuha sila ng magandang kapalit nito katulad na lamang ni Rui Hachimura na nasasayang lamang nga po ngayon ng Lakers matapos limitahan ng kanilang team ang kanyang playing time. Yes, kung gusto nga daw po na makuha ng Lakers si Clarkson ay kakailanganin muna nga nilang isakripisyo dito si Rui Hachimura sa isang trade.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.